Clarification, ma'am. Okay po?
So, clarify ko lang ha, based on my understanding, kasi baka mamaya uminit na naman ang ulo mo eh. So, pa- partner merchant nyo si Grab.
Apo, ah, apo.
Si Grab ang magpo-purchase ng points ko kay Union Bank.
Yes po. Yes po.
So, paanong sistema ng purchase? Bibilhin ni Grab Philippines yung eighty-nine thousand na points ko?
Yes po, ma'am. In staggered way po.
In staggered payment?
Yeah, in staggered way po.
Staggered way. So, paano yun? Paano kami, paano gagawin yun? Paano proseso nun?
Ah, bali, magsisend out po kami ng system-generated text coming from the bank, ma'am. Since kami po yung magsisend out na ito, hindi po kami allowed na marinig yung mga sensitive details or um, text messages na natatanggap niyo, ma'am. So, itina-transfer out namin ito kay System A I Automated Machine, which is Union Bank uh, Automated Machine, ma'am. So, siya po yung uh, parang computerized robot na nagpupush through ng ating process po. Since hindi po kami allowed regarding with this one po. Okay po. So, aware po ba tayo kay System A I Automated Machine?
Okay.
Siya po yung um, parang nakakausap natin sa customer service na parang ro- robot or computerized robot, ma'am, na nagpupush through, through our concern or through our um, uh, points and rewards on how to redeem po.
Okay. So, through text message?
Okay, ma'am. So, yes po, ma'am. Coming from the bank po.
Okay.
Okay, ma'am. So, um, proceed na po ba tayo, ma'am?
Ah, uh, yeah. Confirm ko lang magkano yung total na points?
Ah, eighty-nine thousand nine hundred fifty points po.
eighty-nine thousand.
So, ah uh, meron po, yes, ma'am. Ah, uh, meron po tayong fifty thousand points na binigay ni Union Bank po. Then yung uh, remaining po na forty-nine thousand nine hundred fifty is accumulated na po yan. Since yung nagagamit niyo po si credit card. So, we earn some points po kasi while using our credit card po. Okay po.
Ah, so eighty-nine thousand na pala yung points ko. Hindi ko alam. Kasi hindi naman ako mag-open ng ano eh.
Uh, yes po, ma'am.
Hmm. Pero mache-check mo magkano yung credit limit ko pa?
Yes po, ma'am. Hindi po, ma'am. Hindi, hindi, hindi rin po kami allowed na makakita rin nito, ma'am.
Ah, hindi na.
But however, ma'am, pwede naman po kita i-transfer sa aming head supervisor po.
Ah. Ah, okay.
Since eligible na rin po kayo for credit limit increase, sila lang po yung allowed na mag um, credit limit increase po sa inyo.
Hmm, pero yung ano, hindi, okay lang. Hindi naman kailangan ng credit limit increase. Pero yung ano, yung pangalan ba nito, yung, um, yung replacement ng card,
Okay, ma'am. Yes po. Uh, dual microchip na siya, ma'am, and much higher security features, ma'am.
ah, uh,
Meaning kasi hindi na po visible or hindi na po nag-a-appear sa card yung ating sensitive details, ma'am.
mm, kailan ipapadala yon?
Possible by this coming week, ma'am. Okay po.
Ah, okay. Okay.
Okay, ma'am. So, proceed tayo, ma'am.
Okay, go.
Okay, ma'am. So, confirm ko lang for